Dito sa may Barangay Maringianan, sa may Magsaysay, Palawan, meron kami nakita ditong parang kakaiba, unique, dahil itong area na to na nasa taas tayo ngayon at may malaking puno. Di namin alam kung anong tawag dito pero nakita lang namin, sobrang ganda lang. At ito, nasa taas tayo, pababa tayo. Ang ganda lang, baka may makapanood nito anong tawag dito. So nag-stop over lang kami dito dahil naglakad-lakad kami, may nakita kami ditong area. So part na to ng Magsaysay, medyo dahan-dahan lang dahil ang ganda oh. Kulay green-green na yung mga ano. Nice. Tapos tingnan natin sa taas, may mga laking bato. Tingnan naman oh, unique. Sa may alam kung anong tawag dito, comment nyo lang ha. Oh, dito na tayo sa may Magsaysay na tayo. Sakop na to ng Magsaysay. Oh, grabe oh, sunog na sunog na tayo. Pero worth it naman, enjoy na enjoy tayo. Oh, nagpagupit din tayo dito dahil medyo humaba ang buhok natin. Oh, first time natin nagpagupit dito nung sa may bayan ng Cuyo.
Kuna mo ko dyan.
Dito kay Sir Iwo maganda. Palitan tayo.
Ganda promise dito oh. Picturean kita? Higa ka na. Sandali, itong kasama ko.
Kanina maganda yung green. Tama kita.
Oo.
Tapos doon sa taas, green lang ang nakikita dito.
So ako din.
Oo, palitan tayo tatlo.
Oh, sige. Yan, itong kasama ko. Kailangan ma-perfect yung ano. Ma-perfect yung ano, yan. Oh, naka 20 na akong shot. So ikaw naman. Pahingi na lang ako dito sa'yo, ha? Focus natin sila. <laughs> Okay.
Di ba? Tapos nag-hiking ka, namumundo ka, parang ganon.
Picture daw. Maganda kasi dito yung view, oh. May ano, yung green, may ano niya, may mga design.
Nag-reflect yung ano.
Oo, ang ganda. Yun ang naman, no? Dito ka nga sa video ko.
Uy, nandiyan ako. Thank you, sir.
Ay, gamitin mo phone mo.
Ayaw nga pala.
<laughs> Ganitong kulitan lang namin.
Wide shot.
Oh, ito yung aming driver. Ayun, yung driver namin. Mabait yan. Siya yung nagturo sa amin dito. Oh, di ba? Isang wave naman dyan. Oh, kita mo? <laughs> Sumunod din. Ayan, itong mga magjowa itong dalawa, ang channel nila, R and Jury. So, sa mga kaibigan guys, nagsisimula sila sa channel na R and Jury. So, search nyo po, R and Jury. Makikita nyo po, ang gaganda ng mga video nitong dalawa. Puro mga kaswitan, pagkain, kahit saan, mga sweet. Sana all.
Tapos nakita ito may hagdan.
Dito kami na ano, lagi-lagi.
Sana all. Bakit kayo laging sweet, Jury?
Ganun talaga pag mahal namin isa't isa.
Oh! <laughs> O, isa naman po si Archie Baroni Vlogs, ang Banwang Pinalangga. Yan, purong kuyo nun. Yan. Pero magkamukha kami, di ba? Mas pogi nga lang ako. O, di ba?
Oo, sige na. <laughs> Oo, okay na.
Tanggapin mo na. <laughs> Approve daw.
<laughs> Approve.
Sabi pumatol din eh, no? Ang Mother Earth. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Thank you so much. Bye-bye po.